Paano? Paano yung ikot, Marimar? Pinanindigan mo talaga yung pangalan mo, ha? Ano, watok?
What's up, madlang people? Ako nga pala si Marimar, twenty-seven years old, ang fashionista Filipino teacher ng Santa Cruz, Laguna.
Wow, Filipino teacher.
Yes, diba si Marimar? Usog ka dun, Vhong. Usog ka dun, usog ka dun. Usog ka kay, tabi ka sa kanya, Vhong. Oh, Marimar and Fulgoso together.
May aso?
Ginawa mong doggy.
Ang layo kasi nila. Kasi pag uwi ako, mapipreempt.
So ako na lang.
Oo. Basta sayang yung joke, mamamatay pag ganun pa, travel pa siya.
Sak Sakto Marimar tsaka Marumar.
Teacher, si Marimar.
Ay, pwede.
Oy!
Marumar? Parang pinagandang marumi lang yun, ha? Teacher ka po?
Yes po.
Ano pong...
Filipino.
Filipino
Wow!
Na
teacher po sa senior high
Makata.
Pilipino.
school.
Anong, uh, ano, anong baitang? Anong...
Ah, grade eleven, twelve, senior high school.
Okay.
Senior high.
Meron pa kayong mga estudyante na medyo nahihirapan kayong magturo?
Ay, hindi naman po.
Hindi na mama...
Opo, na-handle naman po ng, ah, ng maayos po at lahat naman po ay magaling ang mga aking mga estudyante.
Nang maayos. Good job.
Ayan.
Laguna kasi. Ma
Ba si Teacher
Yeah.
mahusay.
Marimar?
Ah, may mga taga Laguna.
Pero alam mo, iba ang hinaharap na challenge ngayon ng mga teachers. Ha? Kasi may research na nagsabi, yung mga bagets ngayon, iba sila maglabas ng ng tantrums, ng frustration, yung out, yung outburst ng ano nila, yung pag hindi
Yes, yes.
Mm.
sila masaya sa loob ng eskwelahan, iba yung kanilang behavior.
Mm. Yeah.
Oo, parang mas mas madali silang mapikon, magagalitin sila,
Mahirap.
Mm.
mabilis, mas madali silang bumitaw, umayaw, yung ganon. So buti sa'yo, ano?
Isa lang sagot, isa, isa lang sagot doon.
Ano?
Kaka-cellphone.
Kaka-cellphone nila.
Na ma- mainipin na sila.
Kaka-cellphone mo yan.
Buti si uh, si Miss Marimar sabi niya hindi sa, hindi ganun sa kanyang klase.
Yeah.
Okay. Ano pong pick-up line niyo para kay Maro?
Ayan, Maru, right? <laughs> Maru! Nag-enroll ka na ba?
Bakit?
Kasi gusto kong ituro sa'yo yung pagmamahal ko. Yeah! <laughs>
Ang galing. The Department of Education is very proud of you.
Ah, ganda ng delivery
Long weekend naman ngayon eh. Pwede
Long weekend
eh.
magsaya si ma'am.
naman ba?
Oo, ang taray. Tapos sabay kayo magbasa ng librong Ang Kaibigan. Ganyan. Ang galing.
Thank you, Marimar.
Yes, ma'am.
At ito naman si searchee number two, reveal.
Ay, hindi ka para bumaba.
What's up, Matt?
Hindi porkit maputi ka at maganda ang kutis mo, may karapatan kang bumaba.
Ay, sorry po.
Paano na lang kung kami ang nasa loob? Tapos ganito ang itsura, makakababa kami. Di ba wala naman kami karapatan? Sorry.
Siya yung may-ari ng bahay.
Sorry, pero ayoko na lang mag-talk na bigla lang ako talaga. Sorry. Yes, ma'am.
What's up, madlang people? I am Gertie, twenty-seven years old, ang freelance digital marketer ng Quezon City.
Oo, oh, dirty. Isang maro, isang dirty.
Oo. Oh.
Marumi na, dirty pa.
Magandang tema today, ah.
Tala, dirty. Ilang taon ka na? Dirty one.
thirty-one.
Ngayon lang ako naka-encounter ng pangalang Gertie. Ang ganda.
Maraming salamat.
Ba- bakit Gertie? Saan galing yung Gertie?
Um, galing po sa Gertrude. Yun po talaga yung ano ko, real name.
Ayun.
And yung Her- Gertrude naman po galing sa Gertrudes, yung lola ko po.
Ang ganda rin ng Gertrude.
Oo, Gertrudes, no?
Diba? Castilaloy. Parang mga barkada nila.
Very, very demure.
ano. No, oo.
Yan ang Gertrude.
Yeah.
Parang mga nakasalamuha pa nila Jose Protasio Rizal, yeah.
Yeah.
Mercado de Alonso de Realonda.
Yeah.
Ganyan. Si Gertie. Ilang taon ka na nga?
twenty-seven.
twenty-seven.
Apo.
Anong pick-up line mo para kay Maro?
Maru. Ay, Maro.
Maro. Actually, Ma- Maro ba? Maro.
Maro or Maro?
Maro po.
Maro.
Ayan.
Maro.
Maro, anino ka ba?
Bakit?
Kasi gusto ko, saan man ako mapadpad, kasama kita.
Oh.
Ay!
Aso. Alagang aso. Ganon.
Di, anino? Di ba anino sinusunod?
Kahit saan mapadpad kasama mo siya. Kahit wag nagsi-C R ka. <laughs> Ayaw magkahiwalay. Thank you very much, Gertie.
Searching number three, reveal!
What's up, madlang people? Ako nga pala si Margaux, twenty-seven years old, ang girl baller ng Paranaque.
Oh, girl baller.
Oh, parang bagay din Maro tsaka Margaux.
Basketball player.
Nagba-basketball ka o bilyar lang?
Opo.
Kasi may bola din yun.
Nagba-basketball po ako, Meme Vice.
Anong position mo?
Shooting guard po.
Shooting Anong team mo?
Shooting guard!
Sa La Salle po.
Oh. Women, sa women's basketball team.
Yes,
Nakapaglaro ka ng U A A P, naka-line up ka na?
Hindi po. Nung high school lang po ako naglaro. Ngayon po sa runs na lang po ako naglalaro.
Runs?
Opo. Mga pick-up runs po.
Akala ko sa ano, akala, akala ko sa stockings.
Tumatakbo na siya.
Ba't alam mo yun?
Alam mo yun?
Sabi na nga ba, dati kang drag queen.
Lalagyan mo ng manicure pag ano, lumala. Para hindi masira.
Pag naano ng kuko mo, yung gano'n. <laughs> Oo. Hindi, si Mar- Margaux, nakastockings ka ba?
Hindi po.
Ah, hindi. Eh, ba't may run?
Hindi rin yan.
Pick-up games niya
Yun ang masakit yung hindi ka nag-stockings pero may run. No? Hindi, charot lang. Ang gan- Oo, maganda ang postura ni Margaux.
Oo,
Very confident, very cutesy, very demure, very mindful.
Yes. Yes.
Diba?
Yeah.
Yes, Margaux.
Yes,
anong pick-up line mo?
Maro, anong height mo?
Bakit?
Nagtataka kasi ako eh, kung paano ka nagkasya sa puso ko.
Oy!
Ang tanongin mo, anong puso mo?
Ang laki ng puso.
Kasi nagtataka kami, ba't nagkasya siya dyan? <laughs> Nagkasya ka sa puso ni Margaux. Kamustahin natin si Pat Pat? Kamusta ang dating sa'yo ng tatlong girls?
Okay naman po sila. Ah, magaganda po at talagang desente yung ano po nila, yung profession.
Oh, grabe yung disente.
Yeah.
Sino bang hindi disente dito sa Grabe ka naman sa amin.
Indecent profession.
<laughs>